Sa isip ng isang Leo, ang tahimik na kumpiyansa ng leon. Naisip mo na ba kung paano nananatiling matatag ang isang Leo kahit sa mga araw na tila buong mundo ay sumusubok sirain sila? Pumasok sila sa isang silid na may kumpiyansa, nagsasalita ng may katiyakan, at may apoy sa kanilang mga mata, ngunit sa likod ng lahat ng iyon, may katahimikan na hindi naririnig ng iba. Isang katahimikan na puno ng mga laban na hindi nila ikinukwento. Akala ng marami na walang takot ang mga Leo. Akala nila ay hindi matitinag, hindi mapipigilan, at hindi mabibigo ang mga Leo. Ngunit tanging isang Leo lamang ang nakakaalam ng katotohanan na ang kanilang pinakamaliwanag na liwanag ay isinilang mula sa kanilang pinakamadilim na sandali. Ang kanilang lakas ay hindi ingay, ito ay disiplina. Ang kanilang kumpiyansa ay hindi kayabangan, ito ay paraan ng pag-survive. Ito ang paglalakbay sa isip ng isang Leo. Ang apoy na kanilang itinatago. Ang sakit na kanilang nilulunok. At ang tahimik na kumpiyansa na nagpapaalaala sa kanila sa lahat. Ang isip ng isang Leo ay isang universo ng apoy, katapatan, at mga kwentong hindi nasasabi. Sa labas, sila'y kumikislap ng kumpiyansa, matapang ang mga hakbang, matatag ang pananaw, at may pusong hindi sumusuko. Ngunit sa loob, naninirahan ang ibang mundo, isang mundong binuo sa tahimik na sakripisyo, emosyonal na disiplina, at malalim na pagnanais na maunawaan. Karamihan ay nakikita lamang ang ungol ng leon. Humahanga sila sa lakas, alindog, at tapang, ngunit hindi nila napapansin ang bigat na tahimik na pasan ng isang Leo. Hindi nila nakikita ang presyon na manatiling matatag, ang takot na mabigo sa iba, o ang mga tahimik na laban na kinakaharap ng isang Leo bago sumikat ang araw. Itong kwento ay magdadala sa iyo sa kailaliman ng kanilang puso, sa likod ng kumpiyansa, sa likod ng ngiti, sa likod ng apoy. Dito tunay na naninirahan ang Leo. At dito ipinapanganak ang kanilang tahimik na kumpiyansa. Sa loob ng bawat Leo ay nananahan ang apoy na hindi kailanman humuhupa. Hindi ito maingay, hindi magulo, at hindi ligaw, ito ay matatag, may layunin, at matindi ang proteksyon. Ito ang apoy na nakikita ng iba kapag pumasok ang isang Leo sa isang silid. Ito ang kumpiyansa na nakakabighani sa iba, ang aura na nagbibigay ng pakiramdam ng kaligtasan, at ang tahimik na lakas na nagsasabing, anuman ang mangyari, babangon ako. Ngunit ang panloob na apoy na ito ay hindi biglang sumiklab. Ito ay lumago mula sa mga taon ng pagkatuto, paggaling, at pagpili ng tapang kaysa takot. Ang mga Leo ay nagniningning dahil hindi nila hinahayaan na pahinain ang kanilang sarili para sa iba. Nangunguna sila hindi dahil nais nilang kontrolin ang iba, kundi dahil nais nila ng kaliwanagan.
Nagpoprotekta sila hindi dahil sila ay teritorial, kundi dahil sila ay nagmamahal ng malalim at walang takot. Iba ang kumpiyansa ng isang Leo, hindi ito nagmumula sa pagiging perpekto, nagmumula ito sa pagtitiyaga. Sa bawat pagbagsak ng buhay sa kanila, mas pinatatag nila ang kanilang sarili. Sa bawat pagdududa sa kanila ng iba, mas pinalinaw nila ang kanilang focus. Sa bawat sugat na natamo, natutunan nilang tumindig ng mas mataas. At sa kabila ng lakas, naroroon ang kahinaan na bihirang ipakita. Sila'y nakararamdam ng malalim, nagmamahal ng tindi, at umaasa ng walang hanggan. Ang kanilang puso ay mainit, mapagbigay, at puno ng katapatan, ngunit ito rin ay sensitibo, madaling masaktan ng pagtataksil o kawalang-galang. Ito ang dahilan kung bakit pinangangalagaan ng mga Leo ang kanilang damdamin. Hindi nila basta ibinibigay ang kanilang puso, ngunit kapag ginawa nila, ibinibigay nila ang lahat. Ang panloob na apoy ng isang Leo ay hindi lamang personalidad, ito ay layunin. Ito ang tahimik na pangako nila sa kanilang sarili. Anuman ang hirap ng buhay, hindi ko ang mga Leo ay mandirigma, ngunit ang kanilang mga laban ay hindi palaging nakikita. Habang nakikita ng mundo ang tapang, ambisyon, at karisma, kakaunti lamang ang nakapapansin sa tahimik na pakikibaka na mabigat sa puso ng isang Leo. Sa likod ng bawat tiwala sa sarili na hakbang ay may pagdududa na bihirang aminin. Sa likod ng bawat malakas na tawa ay nagtatago ang mga gabing puno ng labis na pag-isip at tahimik na pagkabahala. Sinasamahan ng presyon ang isang Leo saan man sila magpunta, ang presyon na magtagumpay, maging hinahangaan, at huwag kailanman magkamali. Nararamdaman nila ang responsibilidad hindi lamang para sa kanilang sarili, kundi pati na rin sa mga mahal nila. Bawat pagkabigo, bawat pagkakamali, ay mas malakas na umuukit sa kanilang isipan kaysa sa kayang isipin ng iba. At gayunpaman, bihira nilang ipakita sa iba ang bagyong ito sa loob. Ang pride ay parehong kalasag at pasanin. Pinoprotektahan ng pride ng isang Leo ang kanilang sarili mula sa kahihiyan, ngunit pinipigilan din silang ibahagi ang sakit, humingi ng tulong, o ipakita ang kahinaan. Natatakot sila na ang pagpapakita ng kahinaan ay maaaring sirain ang imahe ng lakas na kanilang binuo. Kaya't nagtiis sila sa katahimikan, madalas na nakangiti habang ang bigat ay mas matindi kaysa sa nakikita ng iba. Nakikipaglaban din ang mga Leo sa laban ng pagkakakilanlan. Patuloy nilang sinusukat ang kanilang sarili laban sa mataas na pamantayan sa sarili at ng iba. Nararamdaman nila ang pangangailangan na kuminang, manguna, at magbigay inspirasyon, at kapag sila ay nagkulang, ang pagkadismaya ay tumatagos ng malalim. At gayunpaman, bumabangon sila sa bawat pagkakataon, tahimik na nangangako sa sarili, muli akong babangon. Mananatili akong matatag.
Hindi ko hahayaan na ang buhay ang magdikta sa akin. Ang mga tahimik na laban na ito, at dahil eksaktong sila'y nakikipaglaban ng mag-isa, ang kanilang kumpiyansa ay tila hindi matitinag, kaakit-akit, at tunay. Ang mga Leo ay hindi nagmamahal ng basta-basta. Bawat koneksyon na kanilang binubuo ay buong pamumuhunan ng puso, isip at kaluluwa. Kapag pinili ng isang Leo na magmahal, ito ay desisyon na ganap na nagbabago sa kanila. Ibinubuhos nila ang kanilang enerhiya sa pagprotekta, pagsuporta, at pag-aalaga sa mga taong mahal nila. Ang kanilang pagmamahal ay hindi lamang damdamin, ito ay kilos, pangako, at tahimik na pananagutan na kakaunti lamang ang ganap na nakakaunawa. Walang kapantay ang katapatan ng isang Leo. Nakatayo sila tulad ng leon sa tabi ng mga taong mahal nila, walang takot at matatag. Ipinaglalaban nila ang kanilang relasyon gamit ang parehong tapang na ginagamit nila sa pagharap sa hamon ng buhay. Ngunit sa likod ng matinding debosyon na ito ay ang kahinaan. Ang magmahal ng labis ay nangangahulugang posibleng masaktan. Alam ito ng mga Leo, ngunit pilit nilang niyayakap ang pagmamahal ng may tapang at pasyon. Ang kanilang pagmamahal ay hindi maingay o marangya. Ito ay matiisin, matatag at malalim. Nakikinig sila kapag nagsasalita ang iba, ipinagtatanggol kapag ang iba ay nadadapa, at nagbibigay ng aliw ng hindi hinihingi. At kahit pakiramdam nila ay hindi pinahahalagahan o hindi naintindihan, nananatiling matatag ang puso ng Leo, tahimik na umaasang mapapansin at mapapahalagahan ang kanilang mga pagsisikap. Mayroon ding malalim na emosyonal na intuisyon ang mga Leo. Nararamdaman nila ang damdamin sa kabila ng salita, nauunawaan ang mga takot na hindi nasasabi, at tumutugon ng may empatya. Ang pagiging sensitibo na ito ang dahilan kung bakit sila nagmamahal ng napakalakas. Nararamdaman nila bawat nuwes ng koneksyon, bawat alon ng damdamin, at bawat banayad na ugnayan. Sa huli, ang lalim ng pagmamahal ng isang Leo ay sumasalamin sa kanilang panloob na apoy. Ito ay matapang, tapat at malaya. Mahalinin ng isang Leo ay maranasan ang debosyon sa pinakabanal nitong anyo, pagmamahal na nagpoprotekta, nagbibigay lakas, at nag-iwan ng bakas na mas tatagal kaysa sa isang buhay lamang. Walang sinuman ang pinapalampas ng buhay, at ang mga Leo ay hindi eksepsyon. Ngunit ang nagpapakahalaga sa kanila ay ang kakayahang bumangon, muli at muli, kahit gaano sila kahirap bumagsak. Bawat kabiguan, pagkasawi, o pagkakamali ay nagiging gasolina para sa kanilang panloob na apoy. Naiintindihan nila na ang lakas ay hindi nasusukat sa pag-iwas sa pagkatalo, kundi sa kung gaano kahusay at katapang ang pagtindig matapos nito. Ang isang Leo ay hindi natitinag sa ilalim ng presyon, kanilang tinatanggap ito, pinoproseso, at ginagawang kapangyarihan. Kapag ibinagsak sila ng buhay, sandali silang tumitigil sa katahimikan, iniisip ang mga aral, at naghahanda na harapin muli ang mundo ng mas malakas kaysa dati. Ang kanilang tibay ay hindi mapagmataas, ito ay tahimik, disiplinado, at walang humpay.
Kahit sa mga sandali ng pagkabigo sa pag-ibig o pagkasawi, ang mga Leo ay hindi sumusuko. Pinagtitibay nila ang kanilang sarili ng paisa-isa, hindi tumitigil sa mas mababa sa kanilang tunay na potensyal. Ang kanilang kumpiyansa ay hinubog ng karanasan, bawat pagkabigo ay nagpapatalas sa kanilang instinct, bawat pagkawala ay nagtuturo ng pagtitiis, at bawat pakikibaka ay nagpapalakas sa kanilang determinasyon. Ang pagbangon matapos ang bawat pagbagsak ang nagpapasikat sa leon. Kumikislat sila hindi dahil immune sila sa sakit, kundi dahil pinipili nila ang tapang kaysa takot. Pinipili nila ang tiyaga kaysa panghihina ng loob. Pinipili nilang pamunuan ang kanilang sariling buhay, sa halip na hayaan ang kapalaran ang magdikta ng kanilang tadhana. Para sa isang Leo, ang pinakamakapangyarihang tagumpay ay ang mga ginagawa silang hindi lamang malakas, kundi hindi matitinag, walang takot, at walang hangganang inspirasyon. Bawat Leo ay may dalang alingawngaw ng kanilang kabataan, ang mga sandaling tahimik na humubog sa leon na kanilang naging. Ang kanilang kumpiyansa ay hindi biglang sumiklab, ito ay hinubog sa mga karanasang kailangan ang tapang, tibay, at emosyonal na lakas. Maraming Leo ang lumaki na natutong patunayan ang kanilang sarili, upang makamit ang pagkilala, respeto, at pagmamahal. Hinarap nila ang mga hamon na nag-udyok sa kanila na tumindig ng matatag, magsalita ng may tapang, at protektahan ang kanilang mga pangarap. Ang mga karanasang ito sa murang edad ay nagturo ng disiplina, pagtitiyaga, at mataas na pagpapahalaga sa sarili. Kahit bilang bata, natutunan nila na mahalaga ang kanilang tinig, at ang kanilang mga kilos ay maaaring makaapekto sa mundo sa kanilang paligid. Ngunit ang kumpiyansa ng leon ay isa ring kalasan. Ang mga karanasan sa kabataan, maging ito man ay pagdududa, kapabayaan, o kritisismo, ay nagturo sa kanila na pangalagaan ang kanilang puso. Natutunan nilang itago ang kahinaan sa likod ng matapang na mukha, ngumiti kahit nasasaktan, at protektahan ang mga bahagi ng kanilang sarili na madaling masaktan. Ang kombinasyong ito ng lakas at pag-iingat ang bumubuo sa pagkatao ng isang Leo. Itinuro ng kanilang murang karanasan ang kapangyarihan ng tibay, halaga ng katapatan, at pangangailangan ng respeto sa sarili. Bawat tagumpay sa adulthood ay nakaugat sa mga maagang pakikibaka, bawat ungol ay paalala ng mga laban na tahimik nilang nalampasan, at bawat kilos ng kumpiyansa ay sumasalamin sa tahimik na tapang na hinubog sa kanilang kabataan. Ang pag-unawa sa kabataan ng isang Leo ay parang pag-unawa sa ugat ng isang malakas na punong kahoy, ang lakas, tiyaga, at pagtitiyaga na nagpapahintulot sa kanila na tumindig. Madalas na nagkakamali ang mundo sa pagkilala sa kumpiyansa ng isang Leo bilang kayabangan, ang kanilang pride bilang kapalaluan, o ang kanilang tapang bilang walang takot. Ngunit ang katotohanan ay mas malalim at mas makatao. Ang kumpiyansa ng isang Leo ay hindi palabas, ito ay mekanismo para mabuhay.
Ito ang baluti na kanilang binuo upang makalibot sa mundong hindi palaging nakakaunawa sa kanila. Bawat ngiti, bawat ungol, bawat matapang na hakbang ay nagtatago ng mga taon ng tahimik na pakikibaka, mga takot na hindi nasabi, at sakit na hindi ipinahayag. Ang tila madaling kilos sa panlabas na mundo ay resulta ng walang katapusang laban na nilalabanan mag-isa, laban sa pagdududa, kawalan ng tiwala sa sarili, at pagkasawi. Bawat sandali ng pagpapakatatag ay nagtatago ng bagyo ng damdamin. Bawat gawa ng tapang ay suportado ng walang katapusang gabi ng pagninilay, tibay, at pagpapalakas sa sarili. Ito ang twist, ang tunay na lakas ng isang Leo ay hindi nasa ipinapakita nila, kundi sa pinagtitiis nila. Ang kanilang kumpiyansa ay pinaghirapan, hindi basta ibinigay. Ang kanilang pride ay patunay ng kanilang kaligtasan. At ang kanilang apoy ay tahimik na lakas na nagpapatuloy sa kanila na bumangon, kahit iniisip ng mundo na sila ay bumagsak na. Upang maunawaan ang isang Leo ay makita ang higit pa sa panlabas, saksihan ang tapang na namumuhay sa katahimikan. Matapos ang lahat ng tahimik na laban, mga nakatagong takot, at walang katapusang gabing mag-isa, sa wakas ay nagsalita ang Leo, hindi sa malalakas na deklarasyon, kundi sa tapat na katapatan at hindi matatawarang lakas. Ipinapakita nila ang hindi karaniwang nakikita ng iba, ang kahinaan sa likod ng ungol, ang mga sandali ng pagdududa sa likod ng matatag na titig, at ang lalim ng pagmamahal na nagtutulak sa bawat kilos. Dinala ko ang bigat ng mga inaasahan, hinarap ang mga takot na